Magandang umaga po sa lahat. Sa wakas, makapunta na rin ako sa bahay ni Tatay Ronnie. Kasi si Jacoy muna ang maiwan sa sasakyan. Para naman ay makapunta rin ako dito. Ito, ganito pala yung daan dito. Si Jacoy muna ang bahala sa mga kaibigan kong aso doon mamaya kung pupunta. Maputik po kasi laging umuulan dito.
Ay, puti! Akala mo matatakot ka. Hindi nga. Hindi nga. Hindi nga.
Naku, parang hindi ko kakayanin maglakad dito. Malayo pala. Dapat nagpaiwan na lang ako dun sa sasakyan.
Pagod na siya. Samantalang hindi pa kami nangalahati. Apo, tapos nandito pa tayo sa kalsada. Wala pa yung tralala.
Ah, meron pa doon?
Meron pa.
Ito, ano lang tayo, diretso, diretso.
Naglakad pa tayo sa unahan, mag-eroplano. Lakad uli, magbarko, magbus. Marami pang trail. Tapos lalangoy pa tayo. Pinakahuli.
Hindi kasi ako sanay maglakad ng malayo kasi lagi na ako sa sasakyan. May tubuhan din dito.
Meron na sa unahan.
Interesting.
Yan, may simento dyan.
Anong tanim yan? Ano yung hub? Ano yung hub?
Sitaw.
Dami palang tanim na ano dito. Sitaw.
Nagtanong sa mga kasabay kung ano yan. Alam naman, opo.
Ito sitaw, ay maliliit.
Sitaw pala.
Ang sarap tambayan dyan, oh. Probinsyang probinsya. Ang sarap tambayan dyan, oh. Probinsyang probinsya. Ganyan kami dati sa probinsya pag tuwing tanghali. Ganyan, dyan kami natutulog. Tapos nakikinig ng radyo. Kung nasubukan, no? May radyo, no?
Huli ka lang sa duyan na. Subukan mo nga. Ako pa kaya.
Meron radyo sa inyo?
May radyo kami sa bundok. Anim pa nga baterya eh.
Yung radyo namin dati, Abigon.
Minsan dugtungan pa.
Abigon ang pangalan ng radyo dati. Tapos yung battery, pag medyo luma na, binibilad namin sa araw.
Ito na yung ano.
Ito pala yung ano dito, nakikita ko sa video lang, na lalim ng bangin. Ano po yung ulo ko dito, no? Lalim ng bangin, no? Tapos minsan, mahirap pa maglakad dito pag maraming dala. Ito may ahas dito, may ahas.
Ayun na pala yung bahay ni Tatay Ronnie sa baba, oh. Yan. Ganda pala ng view dito. Tapos ang lalim ng mga bangin. Delikado lang dito pag hindi ka sanay. Baka mahulog sa bangin. Yan oh, lalim. Grabe yung sakripisyo ni na madam dito. Lalo na yung marami silang dala, mabibigat. At mahirap yung mga daanan. Paano na lang kaya kung madulas sila? Yung lalim ng bangin. May sapa dito?
Oo, kung dyan.
Oh, naririnig ko yung ano ah, tunog ng ano ah, tubig.
Pabilisan mo yung kilos ha, kasi tanghali na.
Okay. Sana magkita kami ni Kuya Bintot, yung anak niya. May papaya pa dito oh. Sa kanya yan?
Hindi, pamangkin.
Yung papaya oh, may isang hinog. Pwede ka naman kumuha dito. Kahit isa lang kainin mo lang. Yan. Magpaalam ka lang sa puno. Daming saging oh. Ganito rin sa amin sa probinsya. Doon sa Negros. Marami din kaming pananim na saging dati. Hanggang ngayon may mga sagingan pa naman kami doon. Nalala ko pa dati yung maliit pa ako. Yung mga ganito nililinisan namin. Yung mga tuyong dahon. Buti dito banda medyo malinis na. Dandahan lang tayo baka madulas tayo. Maraming papaya kaya lang mga maliit yung bunga. Ano. Saan kaya banda dito yung ahas na nakita nila? Ha? Layo pa? Malayo pa daw. Saan?
Ang daming tanim mga galyang dyan, oh. Sa kanya yung ano, galyang. Mga gabi. Ang dami ito, no. Siguro tanim yan sa mga kapatid natin na Aeta dyan. Kaya minsan pag doon ako naghihintay sa sasakyan, maraming dumadaan doon. Dito siguro yun pupunta kasi may mga tanim. Malayo pa pala. Buti na lang di mainit ngayon. Kasi sigurado pag mainit, hingal talaga. Ang ganda dito, oh. Malamig sa pagtanghali. Sarap maglagay ng duyan. Ang daming mangga. Mga puno ng mangga. Ha? Dito daw kami sa shortcut daw. Kasi pag iikot doon malayo na.
Sama mo sa video yung tubig.
Saan dito bandaanan? Dito talaga o shortcut? Baka may ano dito. Ba't dito pa tayo dumaan? Doon na lang. Balik tayo doon. Tara. Doon tayo sa kabisado mo na daan. Bakit?
Shortcut. Meron kailang maano.
Shortcut pero parang maligaw naman tayo dyan. Hindi natin kabisado yung daan.
May ano lang.
Shortcut na para mabilis sana. Kailang layong mapalayo ka tuloy kasi maligaw ka.
Madamo.
Tapos madamo. Baka may naghihintay doon. Daming papaya oh, sarap lagyan ng suka. Lalo na yung mga maniba.
Dito daw yung ahas. Tumawid. Ang dami palang santol dito. Ha? Maasim. Sarap, sarap pala yan eh, ano, ihalo sa sinigang. Santol. May bunga. May puno rin ng avocado dito, kaya lang wala ng bunga. Hindi natin bunga ngayon. Next year na naman. Ayun na pala yung bahay ni Tatay Ronnie. Malapit na kami. Kaya dito na muna ang aking video. Abangan nyo po ang susunod. Salamat po sa panonood. God bless po.